Nandito tayo ngayon guys sa likod ng bahay. Kukuha ako ng sili. Dahon ng sili kasi magsisinigang ako ng hipon guys. Ay, yung alaga ko sama-sama kaya sa akin, oh. Wait lang guys, pakita ko sa inyo. Guys. Kuha tayo ng dahon ng sili dito kasi madami-dami pa to. Magsisigang tayo ng hipon ngayon guys. Nakabili kasi ako ng sinigang na hipon dun sa Indonesian store. So ngayon, tingnan niyo, ang sarap ng sili, oh. Ang taba ng sili nila dito, oh. <laughs> Ang taba ng sili ni mama. Kuha tayo guys ng mapagalitan tayo ng nagtanim nito. <laughs> Ang dami. So ayan guys, yung alaga ko nag-iintay dun, oh. Namimitas din siya ng dahon ng bulaklak. Nangunguha din siya ng dahon ng bulaklak. Tignan niyo yung sili guys, oh. Wala kasing ibang gulay guys, kaya dahon ng sili na lang. Makaluto tayo ng sinigang na hipon ngayon. Yan, ang daming sili. Tama na siguro ito, kaunti lang naman yung hipon. Let's go, baby! Let's go! Ganyan na, namimitas din siya ng ano, ng halaman. Guys, pasok na tayo sa loob ng bahay kasi mainit. Tapos itong alaga ko pasaway. Let's go! No! Ayan guys. Hugasan na natin guys itong ano, yung kinuha natin sili, dahon ng sili. Tapos ito yung hipon natin. Tinanggal ko pala yung balat ng iba kasi dun sa amo ko. Ayan. Yung may balat sa akin. And lagyan natin ng kamatis din. Nakabili ako ng sinigang sa sampalok doon sa Indonesian store. And syempre lalagyan natin ng kamatis lamang at saka dahon ng sili, yung ating sinigang. At saka lagyan natin ng sibuyas at bawang lamang. Ang hiwa ko nga pala sa sibuyas ay ganito kalalaki. Kasi ganyan yung gusto kong hiwa sa sinigang.
Tapos lalagyan ko lang siya ng dahon ng sili kasi wala tayong gulay sa sinigang. And meron tayo ditong hipon, syempre. Ayan. So binilhan ako ng amo ko ng hipon kasi nga, di ba, kain na, kain na talaga ako ng Filipino food. And meron ako ditong tinanggalan ng balat kasi yung amo ko hindi kumakain ng may balat. Ng tubig, guys. Then pakukuluin na natin. Pinakulo ko na yung tubig. And lagay na natin itong ating sinigang sa sampalok. So, ganyan lang kasimple ang pagkain ng Pinoy, guys. Diba? Ala, baka sobrang asim lahat yung isa. Iyaan mo na. Pakukuluin ko lang ito ng pakukuluin ng husto. Wala lang tayo, guys, ay ano, Ajinomoto. Masarap sana kung may bitchin. Ito lang yung pampalasa nila dito eh. Tapos paminta. So, ayan guys. Pakukuluin ko lang to. Tapos, mamaya na natin ilalagay itong hipon. At saka itong dahon ng sili. Pakuluin lang natin yan. And, ang galing guys kasi nakakuha ko ng sinigang doon sa tindahan ng Indonesian. Ayan, disclaimer, di natin pinopromote yung produkto. Guys, kumukulo na yung ating sinigang, pero mukhang maasim siya masyado guys kasi nailahat ko pala yung isang sachet. Nakalimutan ko kasi excited ako magluto eh. <laughs> Natin itong ating hipon sa ating sinigang. Ay, yummy! Ayan. Sa wakas, makakain na tayo ng sinigang, guys. Ayan.
So, ayan guys. Kakain tayo ng sinigang na hipon. Auntie, your hands. Diba? Kalas? So, ayan guys, yung ating sinigang na hipon. Ayan, kain tayo ng hipon na sinigang guys. Ay, sarap nito guys. Grabe. Lagyan lang natin to ng dahon ng sili. Kasi yan lang yung available nating gulay. And nilagyan ko lang siya ng tomato guys. And syempre, ang nagpapasarap ng ating sinigang. Sinigang sa hipon. Yan lang guys. Bye-bye. Tapos na yung ating sinigang sa hipon. Sinigang na hipon. Sinigang na hipon. Sarap oh. Sinigang na hipon.